Ayun, dito na uli kami sa farm. Ayan. Hindi malaman kung pakwan to, melon o ano. Di pa namumulaklak. Yung mga sili, oh. Ayan, sili. Ayun. Ayan, nyog, oh. Oh. Oh, tubo na naman tong malaking laman nito eh. Kaso hindi kinakain. Namu daw tawag dyan, namu. Namo na yan. <laughs> Ayan. Ayun, laki ng kamoting kahoy doon. Ayan. Yan lang, ito. Parang na nalunod itong mga pechay. Hindi nagsilaki. Ay, nako. Pero didiligin ko mamaya yan. Baka kulang lang sa dilig. Yun, yung mga sigarilyas, so nagpupuluputan na. Gumagapang na. Yan, oh. Galing. Mm. Yun dito. Ayun, namumulaklak na yung sili. Ayun, namumulaklak na yung mga sili. Siling haba yan, siling haba. Mga talong, tsaka yung okra. Talagang tinira ng tinira ng mga uod. Ah, dito sa labas. Ako po. Ayan. May lalaki pa yan. Kulang sa dilig. Kapal nung ampalayang ligaw, oh. Daming dahon. Sarap niyan. Ayan. Ayun pa. Yung sigarilyas. Ayan. Gumagapang na. Konti na lang yan. Alright.